Sino yung, si Arnie yung umiyak ng sobra, no? Dun sa video. Galing-galing niya umarte dun, ha? At siya yung number one sa text votes all throughout the night. Hindi ba? Hmm. Oh, ha? May nagsabotahin yan. Ay! <laughs> Hala na. Hello guys! Good evening! Siyempre kakatapos na ng live gala night ang Protege Mentor Battle. At kasama ko ngayon ang top five for tonight based on judges' choice and text votes. Kasama ko ngayon sina Jeric, Zandra, Mikoy, Thea, and Elle. Hello guys! Tingnan niyo naman, namumugto pa ang kanilang mga mata dahil umiiyak pa po sila galing sa um, results natin tonight. Guys, anong masasabi ninyo that Arnie has finally said goodbye to Protege?
Kasi si Ate Arnie, hindi lang ko basta ate. Kumbaga, kambal yung tawagan namin. So, parang sobrang affected ko nung nag, nag- nalaman ko na siya yung umalis.
Mm-hmm.
Parang hindi pa rin ako makapaniwala. At saka, sobrang expect, high expectation ko din sa kanya kasi sa botohan, lagi siya yung number one. So, nakakagulat lang na siya yung umalis ngayon.
Mm-mm. Ikaw?
Hindi video nila. At saka, nakakalungkot sobra kasi siya yung talagang ate ko.
Oo. Oo.
Tapos madami siya naitulong sa akin.
Naku, mukhang na talaga, mukhang, making, nag, mukhang naging close talaga tong mga um, proteges natin kay Arnie. Ito si Zandra kanina pa iyak ng iyak. Anong masasabi mo?
Ano, um, yun nga, si Arnie kasi partner ko siya sa bahay. Partner yung tawagan namin kasi nagluluto kami kasama. Tapos kami yung dalawang nag, parang iimbento ng luto. Tapos aalis na and then like I'm the only one. Parang ang napaka unexpected kasi siya yung number one palagi. Ganun. So,
Mm. Anong message niyo kay Arnie?
Uh, si Arnie kasi, she she has one, she's one of the ano, strongest, may per, strongest personality sa amin talaga, lalo na when it comes to work.
Mm-hmm.
So, ayun, we love you, we love you, we will miss you so, sobra, sobra.
Okay, ikaw naman, Jeric. Anong masasabi mo?
Judges, hindi yun yung katapusan ng ah, career mo dito sa showbiz. Um, pagpatuloy mo lang, and uh, lahat ng friendship natin, i-treasure mo.
Oh, ang sweet naman. Teka, ba't nalulungkot ninyo? Eh, kayo ang top five. Mag-cheer muna tayo! Yay! O, diba? Mag-smile naman tayo. Anong masasabi ninyo sa live gala natin tonight? Uh, how satisfied ba kayo sa performances ninyo? Ay, ang cute ng number nyo!
Uh, thank you, thank you po.
Ang cute ni Ate Jolens doon, ha?
<laughs> Yun nga po, isa po yun.
Sino nag-isip nun?
Siya po.
Siya, okay.
Siya, isa po siya, and sina-direct po.
Okay.
So anyways, yun po. Um, inisip na lang namin basta mag-enjoy kami, and we did.
Tama.
Nag, nagsaya kami sobra.
Oo. Ito naman si Zandra nag-bad romance. Pa paano masabi, iba yung Performance of tonight from all the other nights?
Um, kasi kumanta na ako. <laughs>
Ay, tama. Narinig ko nga. <laughs> Did you like it?
Kumanta ako.
Did you like it?
Ah!
<laughs>
<laughs> Oh, pangarap ko yung kumanta. So, yun, binigyan nila ako ng chance at last.
Mm-mm.
So, yun, pero, yun nga, sinabi ng judges, they always see me like this, parang yung bad girl, parang yung ganun-ganon. So, they want to see another side from me. Yun, kinabahan ako dun.
Yes.
But, next time, good.
Uh-uh. That's good. Good job, guys. Kayo naman, um, based on tonight's performances, anong magagawa ninyo or ano yung i-improve niyo pa for next week bilang safe pa kayo?
Pala awkward tingnan. So, yun.
Oo, be confident. Go, go, go. Parang ako, like ko sinasabing napakaganda ko. Eh di nagkakatotoo. Ikaw, ikaw.
Ano, kumbaga, sa lahat naman ng performance ko, parang lagi kasing may sayaw, may acting. So, gusto ko naman next week, ano, ah, sa kanta naman, saka request din ni Miss Cherie Gil doon sa comment niya sa akin kanina. So, sana magawa ko next week.
Oo, tama. Naku, dapat talaga makinig kayo. Makinig kayo mabuti. Si Jericho, cute-cute mo kanina sa performance mo. I'm so proud of you. At ang masasabi ko, ang ganda ng team up ninyo ni Mikoy, ha? Hindi ko in-expect na magiging ganyan. Ano masasabi mo?
Sa lahat ng uh, gala performances ko, siguro ito yung pinaka-enjoy na naging performance ko. Kasi katulad ng sinabi namin ni Mikoy, mag-enjoy lang kami dito at mag, ah, papakita yung cuteness namin.
Ah! <laughs> Kinikilig ako sa kanila. Okay, guys, syempre, uh, mabilis na mabilis lang. Invite niyo yung mga uh, viewers na bumoto pa rin sa inyo and sumuporta sa Protege.
Um, please, mga supporters ko po, mga kamag-anak ko, please supportahan niyo po ako all throughout hanggang sa matapos tong season na to. And mas lalo ko pong gagalingan. Thank you so much.
Suportahan niyo pa rin po ako kasi madami pa akong ipapakita na hindi ko napapakita sa inyo. Mas i-improve ko pa yung sarili ko. Hindi na ako mahihiya, promise.
Okay, ikaw naman.
Suporta and walang sawa ko po talagang pinagsasalamat pinagpapasalamatan yung suporta niyo sa akin. And yun lang po, support, support, support. I love you guys. Thank you.
Oo nga, um, thank you talaga sa support, but I still need your support. Marami pa akong mapapakita. Please, please, please. Thank you din.
Maraming salamat sa inyong lahat. Marami pa kayong aabangan sa amin. Abangan nyo.
Yay! Thank you, guys! Group hug! Thank you. Oh, wag na kayo umiyak, ha? <laughs> Naging close talaga siya sa inyong lahat. Talaga. Siya pa pinakamatanda. Okay. Are we, are we done?